Mga mga sponsored lang po.
Huwag mo hilahin, te.
Doble na yung sugat.
Doble na yung sugat mo.
Hmm, doble na talaga. Kasi hindi nga maano yung dulo mahanap kasi nakabaon.
Gawin natin tatlo. Charot. Joke lang.
Dito naman sa kabila, kung tatlo na.
Mga ilang oras din yung ipit ng ano, ano sila.
Mayroon talaga talaga matagal na.
Tagal. Mga eight hours na.
Hirap.
Kaya ba hindi nga naabutan ng kalahating oras?
Hirap magtanggal.
Hindi nga sa amin, pero kasi talaga, ano, mag-expire ang timpla namin twelve, naglagay seven.
Hmm.
Kaya madali ka maghugot.
Huli na, huli na, huli na. Huli na, huli na. Kunti sugat pa.
Push mo daw dito, te, yung dulo. Hanapin mo yung dulo.
Kapal ng balat mo, tiya.
Hanapin mo yung dulo, ha?
Kung sa kanya, dalawang hiwa na eh.
Buto na maglabas dyan, buto.
Buto! Grabe ka naman, sir! Buto agad?
Hulog na naman.
Hindi pa nga nasagad-sagad?
Ay, gikulbaan ko eh.
Buto na yung naglabas.
Oh, so?
Kulbaan ko kay buto na maglabas.
<laughs>
Tinda. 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 Tinda, tinda, tinda.
Sana pala nagpasabi kami, no? Nagpunta kami. Para makadala din kami ng mga gamit. Kung alam namin may magpatanggal.
Ang dami sa amin, ma'am, dyan sa Matangguli.
Expire na.
Nasa thirty plus.
Hala?
Oh?
Wala, wala nagtanggal.
Expire na yung mga D P nila.
Hindi pa nagtanggal si Ate Ayn?
Ay, ano nila.
Wala po. Kasi wala mo siyang, wala po nga siyang binigay sa
Wala pa kasi yung ano.
Kasi sabi mo bukas, sabi mo may pasi ano kami doon kahapon.
kanyang forty forces.
Wala pa kasing kontrata.
Tapos lalo ngayon si Ma'am Nur ay hindi naman din sa amin ang destino.
Parang nakakatakot na nga magpa-implant
Sino naman?
Alam niyo
na eh.
Hindi ko sure.
ba, lahat na ikutan ko na ng buong Balabac. Matangguli na lang talaga. Gustong gusto ko magpunta pero hindi ako nakakapunta.
Pasyal ka rin ba, ma'am? Matangguli.
Oh, kay Chutit, wala ba?
Yun!
Yun, proset. Lumabas na siya.
Ay, naglabas na sa anak na tibing sa wakas.
I labas na siya.
Ito anak na may matagal ba? Ano kaya ito babae lalaki?
Wow, dandan lang.
Okay, ha?
Sus ka.
Yun na yung dulo.
Tanggal. Up.
Naramdaman mo, di ba?
Kasi nakuha yung...
Up. Alalay ng isang ano. Yeah.
Labas ka na, best.
Up. Up.
Gunting naman, abot ko na.
Up. Kaunting huga-huga lang. <laughs> Ayan.
Huwag mo na pigilan, te.
Huwag mo na pigilan dyan kasi ano yan. Ano pala style niya?
Hmm.
Naugat yata yun, te.
Hala. Yung buto yan sa may gilid natanggal.
Sa pa rin ito.
<laughs>
Parang ano siya, yung parang rubber na ano.
Spaghetti yan.
Nahilo ka na?
Hindi po.
Mas nahilo.
Yeah!